Sa labas sipaw. Ayaw? Ba't umiiling ka? Kumakain, umiiling.
Kain tayo ng <laughs> nakulangan yata. <laughs>
Dessert lang naman.
Naka I think they're making a bridge, right? Going to another island. Malapit na po kami. Malapit na po kaming magdaong. Kasi ayan na. Ah? Kaya, no. Okay. Ay, muntik na nahulog ang phone ko, kuya. Never mind, later we will nearby there. You don't have to take.
This is Keelung lah, I call it Keelung.
Oh, oh, very nice, huh?
Yeah, this is go there, yeah,
Malapit na, Dede. Oh, I don't have to go down. Where's the volcano? Oh, gone.
Ilang bus ang dalawa?
Like, bukan chicks.
Ay, hapon naman ah. Kaninang umaga siguro. Ang sabagay, marami rin kasi nagsisimba ng hapon.
Palabas na po kami ng pier. Ayan, sasakyan ni Laila.
Yung una namin sinakyan ng magpamasbate, puti na Grandia rin.
Wala na yun, binenta na ako yun.
Pininta na din.
Grandia, oh.
Hello.
Yung unang Grandia. Model na
Oh, nandito pa sila. <laughs>
Sasakay pa lang sila, mauna na tayo.
Nauna na tayo. Hindi sila bumaba kasama. <laughs>
Ito ba yun? Patay tayo dyan. Alam ko. Ay, ito. Ito ba?
Ha? Sili. <laughs> Here, banyak lada.
Mm.
Akala ko, sila ang mauuna. Yung pala, <laughs> tayo ang mauuna, ate.
Mm.
O, di ba?
ano, naglakad.
Oops. Ay, natakpan. By another city of Bicol.
Din, pakinga, may nakasaksak dyan.
Ano pong charge niya?
Lobat ako eh.
No,
<laughs>
Okay na.
ah, biyahe.
Banoyo Pilar Public Market. Oo, ayusin ko muna yung aking S S S, tapos yung ihanapin.
Monday na bukas, pwede na mag-ayos ng kuwan.
Oo po. Tapos yung pag-ibig, isang araw na lakad. Lagi na lang akong nauwi, puro lakad ng lakad. <laughs> Nung una yung birth certificate ko, ngayon na naman yung ano, I D ko. Di bali kahit barangay I D, at least may other ano ako ate. Other I D. Oh, three sixty. Mm, galing ng driver ni Laila talaga.
sixty pala yun.
<laughs>
Yung mga bago ngayon na ganyan, may six na.
Sister.
Wala pang ganyan sa Kota Kinabalu.
Ay, ganyan, no?
Mm.
Pero ganito, meron na.
Ah, ito ay ano, ah, it, ito, itong sasakyan mo, Ate Ruth, wala
Philippines lang tsaka Indonesia ata meron nito.
Ito ah, ganun.
rin akong nakita nito sa Malaysia.
Indonesia ata meron nito.
Isuzu.
Nakita. Ay, Indonesia ba?
Hilux marami, pero ganitong klase sasakyan wala.
Toyota, Honda,
Toyota yan eh.
Mga bansa at saka Innova.
ah, Ibansa, Innova. If uh, if Isuzu like this big, doesn't have. Ah, ay wala. Oh, naging ah, crosswind, ah, crosswind.
Mga crosswind. Crosswind to eh.
Ah.
Kayong uh, sportibo.
Tapos doon, uso doon, ano, ang tawag diyan, ah, yung local car. Mura lang kasi para namang laruan pag na <laughs> kapag nauntog mo, <laughs> damage ka agad.
Uh, wala na. Damage agad.
Sa inyo ata oh, maraming Mahindra na ano no, brand.
Anong Mahindra?
Yung brand ng sasakyan.
Oo, oh, gawa sa India.
Oo, gawa sa inyo.
Yan nga.
Mauntog mo lang eh. Wala na.
Grabe usok dun ah.
Oh, yung ano yan?
Pasabay natin yun sa barko.
Yan.
Oo.
<laughs> Eh, tinatap, pinapakulo, inuhulog sa dagat pagka...
Mm, ano? Oo.
<laughs>
Ayan oh, parang lipat bahay ata sila.
Pero, oh, matulin pa rin ano. Uh, kaya lang eh, kailangan ng ano yan eh.
Oo.
Rehab na.
Rehab na. Dapat ganun sa atin dito, meron ganun.
Sumisingaw yung ano, ano.
Yung mountain. <laughs> Ang lay ay na. Nawala yung Innova. <laughs>
Wala na, nirevert.
Nag
Sasakyan ni Laila ganyan. <laughs> Yung sinakyan natin papuntang ano, dagat, another dagat. Oh.
Ba natin?
Ah, yes.
Ayan na, sila na kayo sa
Sandali, pagdating doon, nawala na naman.
Nawala na naman. <laughs> Ano daw na lorry?
来当工的small temple 来几粒路啊，我
Which one? Nauna na tayo, nauna. <laughs> Naunahan natin sila. <laughs> Ayan! Kitang-kita ang Mayon Volcano.
Hindi yata nagpakita.
Dito lang, dito lang pala kita maano, makikita kang Mayon, magandang Mayon, magayon.
啊，设备真顶哦，
Ah, so beautiful.
来去几粒的，来几粒的。
Sa Daraga, gulpi ang Daraga.
Yes.
Ayan na.
Tower nampak ya.
Ang laki, no?
Oh, here we are.
It's big!
It's big.
Ayan. Talagang uh, very, very high.
Very, very high and very big and beautiful.
<laughs>
May umaakyat ba dyan?
Meron po.
Deng?
Meron.
Meron din.
Pero wala pa ata nakarating sa peak niyan.
Ay, hindi pa pwede. Hindi ka na papayagan doon.
Mainit eh.
Kasi may init yan eh.
Meron na ako.
Ganda oh.
May mga bumubuga ng apoy dyan eh.
Pwede.
<laughs> Pag pagigilid.
The, the, yeah.
May nakaakyat na dyan sa tuktok.
Every pri, ay, every, every, every five years yata yung nag-erupt. Or, uh,
Mahirap yung gano'n.
uh,
Gaya nung sa Isarog.
Isarog.
Oo, yung sa din.
Ay, Isarog. Ano yung... Ah, oh, tama, Isarog.
Meron pa.
Yung sa Sorsogon na nagkuan din, nag-erupt din.
Nag-erupt. Oh.
Dati, ano yan? Tahimik lang. Ngayon, medyo
Ma ng toilet.
labas, lalabas na na.
Caltex.
Ayan, pwede Caltex. Kaso puno. Wow,
May mga bus. Mm.
puno ata yung ano.
Bicol Isarog.
Di ba dito ka na? Dito na ang kuan din.
Ah, one way ho yan. Wait lang po. Puro one way kasi dito.
Alam mo, sa Dait ang ganda. Kahit papano ah.
Ay!
'Di ba?
Ay, kasya ba?
Saan tayo pupunta?
Yan sa gilid.
Oh.
Kala ko walang daan eh.
Oh.
Ay, grabe naman. Yung tricycle na ito kasi hindi naman pwede naman silang ano eh. Inipit nila yung
Maliliit yung tricycle dito. <laughs> Kel. Oy, wag ka. Gusto, gusto niyo mo.
Meron naman sa Thailand yung ano yan.
dati wala pa yung mga tricycle na padjak lang. Sa Intramuros. Diba, Kalisa.
Yung mga pulis, oh. Yung iba, malaki ang tiyan.
Ewan ko kung bakit sila sila lumalaki ang tiyan nila. Sa Army, bawal yan sa Army eh.
Oh.
Shopping.
Sa pulis lang naman ganyan.
Mga pulis, yung mga bata pa, eh, puro laki ng tiyan.
Maraming
Dahil doon, pag malaki ang tiyan mo roon, eh,
Mga buhaya kasi.
ah, ah, ah.
kumakain kasi sila ng libre eh. <laughs>
Marami.
Maraming nag-o-offer. Ah, di ba?
Hindi nag-o-offer, nangungutong sila.
Oh, lalo na yung mga, kuhan, sa mga kabaret.
Ay, nako.
Doon ang daan. Kakain na tayo dito sa...
Kakain na tayo mamaya.
Ah, dito magdi-dinner.
Ayun, sabi niya Oriental, sa may Oriental. Mayroon daw, ano,
Ah, ala, kailangan nagpapareserve doon.
tapos mayroon daw doon may sili na ice cream.
Ano na kayo eh?
Hindi nga ma-search eh. Villasol First Colonial Hotel.
Na, video na lang ako. Kasi,
Eh, madami nga lumalabas. Sige, hanapin ko na lang. The First Colonial.
ate, video, video.
Ah, sige, tignan ko nga ulit. Hanapin ko ulit.
Gusto. Kakain po kami ng chili ice cream and dinner.
Ah, bahala kayo. Ah, yung ate, ano ba?
Okay.
Tal, sila order, baka may gusto sila.
Ha?
Baka may gusto sila.
Bye.
Laing, laing na lang dito.
Ayun na lang, order na lang ninyo.
Ate, shoot.
Eh, cancel mo, hindi pa naman eh. May tinutong palang ice cream.
Paano yun? Paano?
Ano masarap? Level, level two!
Tinutong na ice cream.
Level, challenge ka. Siya, siya nga volcano eh. Siya volcano.
May nakita kang ano kanina? Parking? Oh.
Hindi, tapat lang.
I'm very haggard, oh, very tired.
And then they, they clamp the the tire.
Not, not give the paper.
Yeah.
When you say give paper, you
Yeah. Not, but they give you a they clamp the tire.
Ah.
The tire.
Napalaban siya sa Englishan eh.
Si Hindi, wala.
Saan ka naklam?
Sinasabi ko lang pag gano'n nahuli.
Ah, okay.
Tapos yung kay, yung kay ma'am po, level one. Level one. Yung po kay
<laughs> Kaon, di naman pala.
Bicol lo, tita.
I repeat po ma'am, yung sa inyo po ma'am, isa pong volcano kay madam,
Di- dinner na ho. Tapos diretso na rin ng pauwi.
Apat na pili.
apat na pili po.
Yung ba masarap dito?
Yes po. Best seller.
My order is chili volcano ice cream.
Sili?
Mga eleven hours.
Yabang ni Mervin ah.
Hanggang atin lang mo yun.
Magta-try daw siya ng chili ano? Lai. Nag Lai, no, nag-usap tayo sa video call. Sabi ko, ano do kaya yung deodorant? Deodorant ba?
Kaya kami tawa kami ng tawa sa kotse. Tapos, kinorek na ng asawa niya. Kinorek na ng asawa.
Lan.
Tanong mo.
At tinapa fried rice. Oh, ang sarap. May, da, may ano pa, oh.
Ah,
May
May sisig ba tayo?
Ha?
Ah, ano to?
Pinangat, pinangat.
Hindi, ano yan, santol.
Hindi, sa parang santol to kay
Para madaling
Eh, kasi yun na lang.
Oh, dahil, lagyan mo sinigang. Si Mama rin.
Sabaw lang din sa kakulay.
Gulay.
Order naman ako isang Ito ba to?
Chili ice cream
Isang ganon.
Sige.
Bibigyan kita.
Challenge.
Buhay ko yung akin.
Mama, sabi sa'yo eh.
Ang malakas ang ano eh, radar nila.
Ano ba yung ano, pili? Masarap.
Ah,
Sarap ah.
Hmm, kaya?
More.
Ha? Kaya mamaya. Chili challenge.
Ha?
Mm.
Ah.
Chili ice cream and good chili there.
Ano ang lasa nun?
No.
Sabi ko, kanina pinatitikman ka eh.
Sarap. Mm.
Kaya mo tumikim.
Hindi ako mahilig talaga sa anghang.
Nice.
Try.
Very good.
Kala mo naman napakalaki.
Pinatry niya na yung ano niya.
Hindi,
Ito.
Maanghang talaga. Number four ito, number three.
Ito na ako eh.
Pinaka. Pinaka.
Pinakatodo.
Volcano.
Naku, uusok na yung tainga ko.
Ala, namumula na.
<laughs> Di ba?
Ano
Maanghang talaga.
Chili, chili ice cream.
Oh.
Hot. Cold.
Hot.
Hot cold.
You drink water.
Pag uminom ka ng tubig, lalo. Dapat Ano ba yung ano yun?
Sayang to pag hindi inubos.
Oo.
Hindi, sobrang tigas.
Ayan pa, ayan pa, ayan ang level one. Parang hindi pa.
Mm. May hot din pero hindi masyado. Hindi masyado mapula.
Ah, sa kulay mo makikita.
Sa hot coffee.
Ang galing.
Ano?
Kaya nga eh. Oh.
Masarap. <clears throat>
Ito, okay na
Bakit may naman?
Tayo eh. Ha?
Matigas na. Hmm. Ayan si Tito. Tito, bawas ka doon. Pili yun. Eh, ay, hatiin.
Hahatiin mo.
Hindi matigas.
Dito na lang oh.
Yeah, nice. Nice.
Nice. Super hot.
One more water?
Nice. Super hot. Hindi, hindi ko siya tubig.
Mm.
Ano? Kayong dalawa?
Kay Lilia. <clears throat> Lilias. Sure, she, she like it.
Ay, oo nga, level four.
Si Lilia ba ate?
Sabi daw po, pag naubos niya, mawawala na yung anghang.
Sino may sabi?
Ako po.
<laughs> Mas aanghang yun.
Ay, ganun ba yun?
Ano ba yun, Alvin?
Oo. Paanghang ng paanghang eh.
Ano ba yan? May... Ano ba yan? Wala akong tanga. Tumatigas. Sobrang... Eh, kaya umorder niyan eh.
Oh.
Dito, para matanggal yung anghang.
Kunin mo nga ganun.
Mm.
Oh, Tito!
Sarap.
Oh, kalahati na sa'yo.
Very good. Thank you.
Sarap.
Teka muna, para matigas pa eh.
Ayan o.
Mamaya pa yan, antayin niyo naman.
Sarap. Ubos.
Congrats.
The smallest church.
Ay, hindi. Para makuha kasi yung ano.
The smallest Catholic church.
Yan, diretso dyan. Yan yung kwarto ni ano, Carlo Aquino. Meron pa dyan, no, tita.
With his word, your tender
<laughs> Why?
tearing my fear apart. And that love that brings us to know, it touches my fully time. Ever change. Won't you please raise me? 'Cause I love you just the way you look tonight.